Tampang, ma'am.
Buhod man.
Ah. Ah. <laughs>
Go.
Was.
Ang nukos nga duha ka buok.
Yo, what's up mga kalodi? Right, ngayon pa ulit tayo nakapag-vlog. Dito ako ngayon sa aming isla mga kalodi, no? So, naka tayo na pang fishing mga kalodi. Right. Dito tayo sa tabi ng pangpang. Kasi yung kapatid ko mga kalodi, ang isda na sila. Nahuli ako mga kalodi. Sigalin ako ng mainland. Right. Let's go. Yan, daming mga rocks. Yun sila mga kalodi. Karya na sila. Tingnan natin yung kanilang huli. Oh. Yan, ganda ng panahon mga kalodi. Kalmada, kalmada. Puro biyag. Yung bangka ko ang ginamit na mga kalodi kasi yung bangkang sa bisagwan. Butas na ano sa bato. Natamaan sa bato. Ito yung bato. Oh, ganda ng panahon mga kalodi. Akyat tayo ng konti mga kalodi dito. Ganda ng view mga kalodi. Oh. Wow, puro biyag. Oh. Wow. Ah. Yan mga kalodi.
Nag-area na sila, nag-area na lambat. Alright, oh, yan oh. Tingnan natin kung mayroong mahuling dyan mga kalodi. Oh, napakakalmada kalmada mga kalodi. Oh, ganda ng view. Ito ang itong malaki dito sa aming isla mga kalodi, no? Napakagandang tanawin. Sagana sa corals at sa mga isda. Ang paghuli lang mahirap mga kalodi. Ayan mga kalodi, sisid tayo. Wala tayong goggles na gamitin. Mata-mata lang. <laughs> Kalimutan mga kalodi, no? Right. Mabuti dito mga kalodi, mahiram tayo sa pamangkin ko. Tatakutin ito yung isda, babulabugin natin para pumunta sa ating lambat. Yan sila. Layo pa. Ako dito sa ano, isang gilid ng lambat. Let's go. Kaso tayo makakita. Isda.
Isa pa ba ito na rin? Lokos mga kalodi. Isa to eh. Ah. Walo mga kalodi. Walo-walo.
Upan huy man.
Ah, kilaw na yung kalodi. Kilaw may kilaw.
Kalawlaw.
Patay. Ah. <laughs>
Pakita pa na akong kinilaw do.
Ang sila mga kalodi oh. Pero tiya mo sudlanan mga kalodi. Oh, yan mga kalodi oh. Ah. Kilaw na nga mangit.
Bantoy oh.
Nya na punta na nya nang ta ka na inag ko.
Nang taga.
Kita natin itong huli mga kalodi. Huli. Sa yan oh. Ah, mga kalodi. Kunti lang. <laughs> Pilang area nito? Ay, sis.
Ito lo.
Tatlong area mga kalodi.
Kaduha, kaduha, di ba? Hmm?
Tulo, kita pa kung ay kaduha.
Tulo katulo.
Kaduha.
Kaduha, tulo.
Kaduha gamo.
Kaduha, lagi katulad ko.
Oh, wala man tay kuha katong dito sa kuan.
Gyara.
Yan ang kanin mga kalodi oh. Yung pang kalamansi. Suka! Ah, suka. Nilaw niya mamaya kalodi.
Mana ni? Oh.
Ah, kapatid na laki.
Ang kadala mo ginamuslar?
Oh. Kilaw kami ngayon mga kalodi.
Dari ko kay sa to ba dana?
Ah. Kain na ngayon mga kalodi.
Gani, gani ko ni gatubang din.
Saan mo sis?
Gana. Igo ani.
Oh, kutsara rin, wala kutsara.
Daa pa igo anong nag anak din. Untol pa Nagana man ni siya kani siya nagana man
Oh.
Chara, chara, chara pa kang kinabol no.
ni gatubang dito. Pag ana,
Kilaw kami ngayon mga kalodi, kilaw. Oh, miyat niya sa bio. Okay, pero bigat na.
Naglokos ko tulo na kilaw.
Ayaw lagi. Kay calamari to.
Oo. Oo, tsaka mari.
Kulangan pa ni.
Oh. Gila na akong to niya.
Ay, laban do.
Hindi ka tayo tugan nimo.
No, gamay ra man yung luto ano.
Ah.
Wala maluod ari ana.
Ingon bitaw ko.
Dari, dadto makato, dadto.
Ingon bitaw ko nimo, dadon to tanan.
Kilaw na, kilaw.
Ado na igo anong kuan.
Was-was ng dagat lang.
Mari lang.
Ah, meron pang dukot.
Katara.
Kropachia, ajode, ajode. Koyamparo.
Dagan man kitong sakay lang ko anong kuloloy.
Unsa man?
Sila ra.
Ha?
Sila ra.
Tay, tay, tay.
Sa man kayo silang?
Dudu.
Adi dodo.
Dodo.
Ah, dodo.
Balik ko sila kay magtiwas.
Ah.
Nga nagong gibutang nimo na diri mama.
Butang man ni kinilaw.
Ah.
Budol fight.
Ano kay suba diha? Sino ba?
Chupape mo niya no Americano with the best, with the best, best, best. Tara, nagbundol-bundol man nagmain pagkabundol-bundol.
Ano yung pana doy?
Ay ba tong kita anti Ruben no? Basig ko sa tubangan ng pa.
Oh.
Katong kita anti Ruben di ay.
Ito nga yoy, mahagbong yoy.
Magsinyo.
Ha?
Mahagbong.
Gani.
Oh, do. <laughs> Oh, <laughs> dito yo. Oh, kaon taron toy.
Magsuka. Magsuka do.
Gani.
Im, ilihan. <laughs>
Gamay ra man kana ma.
Ah, kain na.
Dali dali.
Ah, mutas suka ay.
Kayo. Kay mahagbong yoy.
Ah!
Mahagbong na, tabla.
Nga, mahagbong ba?
Arin ta kapungko ko. Ito ko yari oh. Ano kapungko ba? Sud ka eh.
Tampang mem.
Bihod man eh.
Ah.
Wait ba to? Dito kaya pa na oh.
Ah. <laughs> Preskong isda.
Ang sa mo kakarin.
Henry, oh, Henry.
Asa sa mo kakarin to eh.
Hmm?
Sa mo kakarin. Ay.
Perfect din.
Susok din.
Ah, may ah. Kinilaw.
Nawa ka buyag.
Ano kayo? Wa na torong ilak to.
Ah. Bato. Ay mga kalodi, area kami ulit. Tapos ang masarap na kainan. Ah, right. So bali nasa siguro itong area mga kalodi o area pa kami ng isa. Yung huli namin hindi man gaano karami mga kalodi. Pero okay na, makaulam na. Let's go mga kalodi. Doon sila. Ako dito sa isang pasaw mga kalodi. Bali lima kami mga kalodi. Yung dalawang kapatid ko, yung pamangkin ko at saka yung barkada ng pamangkin ko mga kalodi. Alright, abang-abang mga kalodi no. Sana makahuli kami ng marami. Medyo mahaba yung lambat namin ngayon na dinala na at saka ginamit. Dinala o ginamit mga kalodi. Let's go. Yan, nag-ready na sila. Bali yung bato ang aming ano mga kalodi, para matakot yung isda. Right, abang-abang mga kalodi. Sana makarami mga kalodi no.
Ah, kuwasa. Kuha kayo. Good fish.
Nanay mo nakuha lar. Pulo ko ba? Sa ila.
Buang video mo na ini.
Itong kuan eh, lambago day.
Go.
Ah, nukos.
Pataas oy. Ang nokos nga duha ka buok ikuan pod.
Oh, mo na
Palayo sana as kilid.
Mira, oh. Tuy ah.
Ang nokos ba kay ato nang kuan kalamarison.
Oh, ano.
Ato lang na ikuan ang nokos. Ha.
Un man.
Batay ni pila ka umaw ino na kag.
Suno.
No, mama na yung nabitas oh.
Gapo mo
May simbot.
Wala na ko.
Wag na nabitas, nabitos.
Ano? Kaya dako man oh. Dili. Ipod. Dako man eh.
Na.
Aw pinanaan. Duha ka buok.
Tig na mauwa gini samad.
Kaya wala samad. Tara sa dili.
Samid.
Tinago nga murag bayo. Kani tili. Dako man.
Milton mo daw siya.
Kare.